Hello, hello! Gusto ko lang i-share itong ramen na nabili ko sa Gyomu Supermarket. Six pieces in one pack. And pagka-open mo, nandito yung seasoning niya. Sa pagluluto naman, sundin lang natin yung nasa packaging niya. Pagka-boil ng water, ilagay ang noodles at saka seasoning niya. At saka natin halo-haloin ito para ma-mix yung seasoning niya. At pag naluto na, ready to serve na. At mag-add tayo dito ng boiled egg. And ready na! Ramen time for breakfast.
Bibi, wash your hands na.
Itadakimasu.
Gustong-gusto kasi ng mga bata ang ramen na ito. At napa-thumbs up pa si Kaden.
Do you like it?
Yeah.
At syempre, sinabayan ko na rin mag-breakfast ang mga bata. Kung gusto nyong itry ang ramen na ito, siguradong hindi kayo magsisisi sa sobrang sarap. Try nyo na din!
ごちそうさまでした。